Hello mga Lods, magluluto tayo ng sinabawan na bangus mga Lods. Yan, sinabawan lang yan Lods sa kamatis. Yan, naiwa na natin yan Lods. Yung kunting ginisa na natin yung mga recados na Lods. Yan, nilagay na yung bangus Lods. Yan. Sarap naman mamaya yan. Yan, lagyan natin ng magic. Magic, baka naman. Yan Lods, yan, lagyan na ng tubig. Yung malinis na tubig galing sa puso yan Lods. Masarap na sinabawan na naman na bangus yan mamaya Lods. Thank you Lods. Unang bukas. Yan na po. Kumukulo-kulo na. Yan yung bangus. Ang sarap naman yung mamayang sabaw na yan mga Lods. Oh. Wow, sabaw pa lang, ulam na. Sa amoy pa lang pala Lods. Sarap naman yung kuha na yan, kumukulo-kulo na. Tapos lagyan natin ng gulay yan Lods. Ayan yung gulay natin mamaya ilagay Lods. Ano tawag yan na gulay yan? Yung mga Lods, buksan na naman natin. Asus, kus, kulo-kulo na. Ilagay na natin yung lettuce. Iuna natin yung dulo para mauna siya. Ay, nalaglag pa. Ayan. Tapos, diin lang muna natin yan. Una natin yung dulo, Lods. Ay ma medyo matigas-tigas yan. Hinati ko lang yan. Yan. Hinati ko lang muna yan. Pagka maya-maya, isabay natin yung buksan na naman natin, Lods. Ilagay na natin yung kalahati ng lettuce. Ay mabilis lang malambot to. Yung sa dulo. Yan. Ayan na, Lods. Pwede na to. Tikman natin, Lods, kung ano yung lasa niya. Sarap naman. Isa pa nga, parang hindi ma-satisfied na itong timplada natin. No? Ah, naku po, sarap! Unang first bite natin. Tikman natin yung gulay na yan mga Lods. Dito, ang taba naman ang bangus na yan. Oh. Yan. Taba! Ang taba! Mga Lods, kahit tayo Lods!